Sa Quezon City pa rin, isa pang sunog ang sumiklab sa isang hardware store sa Commonwealth Avenue. Mabilis na kumalat ang apoy dahil sa mga tindang kemikal gaya ng thinner at pintura. Narito ang unang ronda ni Dano Tingcungco.
Kasabay ng rush hour sa Commonwealth Avenue, sumiklab ang sunog sa hardware at construction supply store na ito sa Don Enrique Heights ng Barangay Holy Spirit. Nakasara na raw ang hardware store kaya wala ng tao sa loob nang mangyari ang sunog. Kwento ng gwardya, mabilis daw kumalat ang apoy.
Kasi meron pa ako binabantayan eh. Di ano, nakita ko, may umuusok. Ay paglabas ko, malaki na ang ano, makapal na ang usok.
Una raw nakita ng gwardya ang usok sa ikalawang palapag pero di niya raw alam kung anong nakaimbak dito. Sa pagkalat ng sunog, nadamay na mga imbak na kemikal ng hardware tulad ng brake fluid, thinner at pintura. Ang mga bombero nahirapan dahil sa kakulangan na mapagkukunan ng tubig at matinding traffic sa Commonwealth Avenue.
Pag tubig kasi, mahirap patayin yan eh. So kailangan natin gamitin ng mga chemical yan.
Ano ho yung ginagawa ng tubig? Halimbawa, pag sinubukan patayin ng tubig, tas expose ng tubig.
Kumakalat lang kasi siya kasi di ba yan ay flammable chemicals, flammable liquid. Pag yan ay uh, binuhusan mo ng tubig, kakalat lang siya.
Inabot na mahigit isa't kalahating oras bago na kontrol ang sunog. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog at inaalam ang kabuuang halaga ng pinsala. Para sa Unang Balita, Dano Tingcungco reporting.